Isa ka din ba sa mga salon owner o barbershop owner o business owner na nagmamakaawa para lang mag-apply <laughs> sa'yo ang hairstylist mo? Yo, what's up? Magandang hapon, no? Time check natin ay 4:35 na ng hapon at ngayong araw na ito, <laughs> pag-uusapan natin yung usapang nagmamakaawa <laughs> na mag-apply yung hairstylist, no? At sa mga hindi nakakilala sa akin, ako nga pala si Jeff Cinco, isang salon owner, isang mabuting negosyante na meron ng 9 years na experience sa pagpapatakbo ng salon business. So, yung mga problema sa staff, tauhan, lalo mga commission base, sakit sa ulo, late, absent, mga magnanakaw, susolusyonan natin yan at basic yan. Di ba? So, naitapi ko to kasi naalala ko yung bashers ko. Marami akong bashers kung nakita nyo na lang sana. Oh, isa sa mga basher ko, nag-comment doon sa post ko tungkol sa, sabi niya, oh, ganito yung pagkasabi niya. Tanggalin mo yung rules mo at baka maawa pa sa'yo yung mga tauhan at mag-apply sila sa salon mo. Sabi ko, what? <laughs> Joke ba yan? Ha? Joke, joke yan. Baka joke yun. Baka joke lang yun. Baka joke lang yun. Pero, yeah. <laughs> Isa ka din ba sa mga ganon? Mga salon owner na sinasabi niya, o barbershop owner ka ba? O massage? O anong business mo? Nail shop? Basta mga ganon. Na nagmamakaawa sa mga tauhan para mag-apply. Kwento ko lang sa inyo. Meron ako sa inyong ikikwento ngayong araw na to. Ang kwentong ito ay tungkol sa usapang nagmamakaawa. Di ba? Meron akong kaibigan. Yan. Isang salon owner din. At noong nag-usap kami tungkol sa tauhan, eh kasi tong taong to, magbubukas na siya ng pangalawa niyang branch. Ngayon, alam naman natin na kailangan natin ng tauhan. Kailangan natin ng staff, di ba? Tama. Ngayon, meron siyang tinanggal na staff. Tinanggal, ha? Tinanggal na staff kasi masakit sa ulo. Okay, umalis na. <laughs> Umalis na, natanggal na, wala na. Wala na doon sa salon niya. Ngayon, hindi niya alam na next next month, eh magbubukas siya ng isang salon. <laughs> Ito yung mga nakakatawa. Tinanggal niya na, di ba? Ito yung nakakatawa.
Pagkatapos niyang makahanap ng pwesto, may pwesto na siya. Nakita niya na, unti-unti na siyang nag-renovate, nag-down, ginawa na yung area. Eh ngayon, naalala niya, kulang siya ng tauhan, kulang siya ng staff. So ang ginawa niyang nakakatawa is i-chat niya yung tauhan niya dating tinanggal niya kasi masakit sa ulo. O, experience mo ba yan? <laughs> Na-experience mo ba yan? O, comment ka para masaya. <laughs> O, na-experience mo yung ganyan. Comment ka at kung kailan mo yun na-experience. Diba? Nung nag-usap kami, medyo natatawa ako na kadiri <laughs> naman to. Kadiri naman tong hayop na to. Ikaw yung owner, ikaw yung nagmamakaawa na i-chat. So, nung nag-usap kami, yun naisip ko. Pero, ang good news is hindi niya naituloy na masend. Kasi nagta-type siya, tapos nakita nung partner niya, tiningnan, ay ano yan? Ano yan? Ah, si ano, i-chat ko sana na pabalikin ko. <laughs> Sabi ko, what? Tinanggal mo, tapos pababalikin mo. Diyos ko naman. So, yan yung mga nakakatawang experience, no, sa salon business na sa dami ng iniisip natin, no? Yung mga nilabas natin sa ating bibig, tsaka mo ngayon ngunguyain. <laughs> Pero nakakadiri yung ganun. Basta, pero ako, no, sa experience ko, hinding-hindi ako nagmamakaawa. Ganito kasi yon. Nung nag-start kami ng salon, 2021, Zel Salon, pangmalakasang salon ng Mindanao, syempre. Alam niyo bang hirap na hirap akong maghanap ng tauhan, ng staff, ng hairstylist. Nag-post ako ng madami, 300 posts per day. Tapos, nag-ads na ako. Ito kasi yung mga nakikita kong dahilan kaya hindi sila nag-a-apply sa'yo. Lalo na to sa mga commission base. Yung hairstylist, maghanap yan ng salon na kilala. Kilala. Kasi pag kilala, malamang maraming customer dyan. Pag malakas yung salon, pag maganda yung salon, maraming mag-a-apply dyan. So yan yung pinag-igihan kong maabot, galingan. Ginalingan ko dyan na kailangan mapaganda ko yung salon ko, kumita yung mga stylist ko. Nang sa ganun, hindi na ako maghabol sa kanila. Sila na yung maghabol sa akin. Ganun dapat. Di ba? Kasi, yung mga yan, Pag nakita nilang kakaumpisa pa lang, pag sinabi mong Zel Salon, ano yun? Zel Salon? Saan yan? Di ko alam. Di ko narinig. Oh, bago yan ah. Ah, talaga. Pag narinig nilang bago yung salon mo, wala na yan <laughs> sila pa. Hindi yan mag-apply. Kasi ang tingin niya sa'yo, eh, wala namang kwenta yung salon mo. Putyo-putyo naman yan. Ah, di ba? Oh. So, yan yung gagalingan mo bilang owner. Kailangan, no? Kailangan mo itong matawid. Una, kailangan makilala ka sa lugar nyo. Makilala ka sa magandang paraan, siyempre. Pangalawa, pinaka-main, pinaka the best. Kailangan kumita yung staff mo ng above minimum, siyempre. Doble pa sa above minimum, the best yan. The best yan. At pangatlo, maganda din yung salon mo. Pag nakuha mo yung tatlong yan, basic na sa'yo yung maghanap ng tauhan. May problema naman, may stress naman konti, pero hindi na talaga ikaw yung hirap na hirap. Kasi yung mga tauhan nag-usap-usap yan eh. Ah, maganda doon, maganda doon. So, yan. Pero, noong na-experience ko yung wala akong tauhan na <laughs> pinanindigan ko talaga na hindi ko i-hire yung dating tinanggal ko or umalis sa akin, hindi ko na yun babalikan agad. Hindi ko na yun i-hire ulit. O, kwento ko sa inyo. Taong 2023, kakabukas lang ng Zel Salon Kidapawan Branch. No? May staff ako doon na minahal ko, di ba? Na tinuring ko ring pamilya. Eh, basta yung mga ganun, no? Bibigay mo lahat. Oh, kinuhanan ko yun ng cellphone. <laughs> Hindi man lang na fully paid.
Ayaw, di ba?
<laughs> Oh, comment ka kung meron kang experience na ganun. Ah, di ba? Pero umalis. Kasi meron siyang nakitang magandang opportunity. Opportunity, sabi niya. Doon sa iba. Ay, hinayaan lang namin. Inabot ng 3 linggo. Ganyan pala, sorry. <laughs> Na ganun. 3 linggo, isang buwan, bumalik siya ulit sa amin. Nag-chat na mag-re-apply ulit. 'Di ba? Pero eto yung sinabi ko sa kanila. Sa tuwing lalabas ka ng pinto na yan, sasabihin mong aalis ka na, hindi ka na papasok dito, tatandaan mong wala ka nang babalikan dito. At pinanindigan ko yun. Pinaninindigan ng company namin yun ng Zel Salon. No? Nag-apply siya ulit. At alam niyo nakakatawa? Nag-apply siya ulit kahit naghahanap ako ng tauhan. Isang buwan, wala akong stylist. Pero hindi ko siya tinanggap dahil naninindigan ako na di ka na pwedeng makabalik.
Di ba? Basta ako sure ako, sigurado ako na ako, pag sinabi ko, gagawin ko. Naninindigan ako dito dahil syempre nakakahiya yun. Sinuka mo na, lulunukin mo pa. Yak, kadiri ka. <laughs> Basta ganun yung prinsipyo ko dito sa Zel Salon, no? Basta umalis na, tinanggal, lalo na pag tinanggal, may mga masamang ginagawa, hindi hindi na yan makakabalik. Ewan ko lang kung mababago pa to sa susunod na susunod na mga 5 years. Pero as ngayon, no? As ngayon, oh, 4 years na kami ang Zel Salon, mag-anniversary, ngayon November 28, di ba? Eh, naninindigan kami na yun na yun. Dahil naniniwala ako na yung staff na yan, kung maayos yan, no? Kung maayos yan, ibinigay na natin lahat. Ako, sigurado ako na binigay ko na. Pero kulang pa rin. Naghahanap pa rin sila sa iba. So sa amin sinabi ko, lagi kong sinasabi na kung makahanap kayo ng magandang opportunity o magandang buhay sa labas, doon kayo. 'Di ba? Pero kung wala, ako, si Jeff Cinco at yung company namin, Zel Salon, at yung asawa ko, si Ma'am Zel, ay tutulong sa inyo. Maayos yung buhay nyo. Yun lang. Yun lang. Yan lang ang sinasabi ko sa kanila. So, itong problema kasi natin, mga salon owners, problema sa tauhan, laging, laging absent, pasaway, no home service yung client ng salon, magnanakaw. Talagang nagkalat na to sa atin eh. Talagang ano na tayo dito eh. Ginawang parang wala lang. Nagnakaw siya dun sa kabilang salon, lumipat sa tapat mo. Wala lang. Parang wala. Parang okay. Parang yun lang. Basta ako, naniniwala ako na kaya nating ayusin to. Ikaw, ako, salon owners tayo. Magtulungan tayo, maayos natin to. Ibaban yung mga magnanakaw, ibaban yung mga masasakit sa ulo. Liliit ang mundo nila. Iiksi ang lugar ng mapupuntahan nila. Kasi kung maayos ko to dito sa Davao, ewan ko na lang kung hindi magpupunta yan ng Maynila. Basta ako, seryoso ako na ayusin to. Yung problema sa mga tauhan, yung price war, aayusin ko yan. Di ba? Aayusin natin yan. Dapat meron tayong suggested retail price. No, wala yung mga 500 below, wala yung mga ganun dapat. Tayo yung kawawa eh. At saka, napapansin ko, kawawa din yung stylist. Kasi pag maliit yung price ng services nyo, 500, magkano sa stylist niyan? 40% ng 500, 200. Di ba? Tatrabahuin niya ng 4 na oras. So sana maayos din natin yan. Pagtulungan natin, di ba? Hindi tayo magkalaban. Magkampihan sana tayo.
Di ba? Okay, kung agree ka, message mo ako at may exclusive group tayo sa Discord, no? At sa mga gustong pumasok pala sa ating grupo, Salon Business Owners PH, pasok ka kung gusto yung matuto pagpapatakbo ng salon business, magbigay ka ng idea, tips, technique, o mga payo, mga kaalaman. Or mag-post ka na yung problema. Tulungan tayo doon, comment ka rin sa mga ibang salon owners dahil kaya natin ayusin to. Naniniwala ako doon, di ba? Naniniwala ako. Kaya laban, mabubuting salon owners, mabubuting negosyante siyempre. Galingan natin dahil ang goal natin ay makapagbigay pa tayo ng maraming trabaho, maraming empleyado. Galingan mo, galingan ko. Yun, no? Bye! Tara, let's go!